Dr. Vitto, ang panalangin po ba, communication sa Panginoon, kapag tayo nagkakasakit ay maganda ba para sa ating kalusugan? Ang sagot niyan, walang duda, yes. Alam niyo po kasi hindi naman dapat kung kailan kayo nagkaroon ng sakit, doon po tayo natututong manalangin po sa Panginoon. Bagkus gawin po natin na magkaroon tayo ng daily communication. So number one, kapag kayo nag-pray, lalong-lalo na kung nakakaranas kayo ng pagsubok, nakakaranas po kayo na talagang humaharap kayo sa krisis dahil po sa inyong pagkakasakit, magkakaroon kayo ng bigger purpose. Dito po mai-improve yung physical and mental health being niyo po na makipag-communicate po sa ating Panginoon at baka naman po pinaparating lang po niya na kayo po ay may dapat pang gawin. Pangalawa, magkaroon tayo ng social support to prayer. Nakakapag-encourage po tayo at engganyo po ng mga kapatiran po natin para sama-samang manalangin para sa ating kalusugan. At dito po nagkakaroon po ng socialization para mawala yung pagiging mapag-isa nyo po at maging dependent po kayo sa bawat isa at magpapalakasan po tayo. Pangatlo, napaka-importante through prayer pagkatapos, meron kang sense of peace. Meron po kayong mapapansin at gumaganda ang inyong mood. Especially kung kayo po ay nagkakaroon ng connection sa ating Panginoon through prayer. At doon niyo po nare-realize na pagkatapos niyo po manalangin ay kino-comfort tayo ng ating Panginoon at ano yung mga dapat natin gawin kapag tayo nagkakasakit. At pang-apat, through prayer at kapag ikaw po ay may mga malubhang karamdaman o mga problema, natututunan po natin makapag-cope sa mga difficulties, papaano po ba tayo gagawa ng solusyon. Dahil through prayer, mapapansin mong dinadirect ka ng Panginoon sa mga solusyon na ibibigay niya po sa inyo. Doon niyo po makikita na gumagawa ang Panginoon para sa inyo. Sunod, pag kayo po ay nagpe-pray at kung kayo ay may karamdaman, doon po na-enhance yung gratitude. Ibig sabihin, mapapractice nyo po ito para magkaroon ng magandang benepisyo sa inyong kalusugan dahil po nawawala yung mga negative feelings nyo po and mga negative experience para ma-improve ang inyong kalusugan. Okay? At ang sunod natin dyan, kapag kayo nagpe-pray at kung kayo lumalapit sa Panginoon pag nagkakasakit, doon nyo po maiiwasan na magkaroon po kayo ng mental awareness o moment of awareness nang sa ganun po magkaroon kayo ng peace of mind. Ma-practice nyo po ang mga positive thoughts para mawala yung mga distress nyo po, mawala yung mga problema po ninyo, at maisip nyo po na ang Panginoon ay gumagawa po ng mabuti para sa inyong ikagagaling. At napaka-importante po kapatid, alam nyo through prayer po kapatid, hindi lang naman po kasi doktor at gamot ang magpapagaling sa inyo. Ito po ay kasangkapan lamang para po kayo ay gumaling at ang magpapagaling po sa inyo ay Panginoon. Napaka-importante kapatid kung ikaw ay nakakaranas ng cancer, stroke, heart attack, nasa ICU ka, ikaw ay di makapagsalita, ikaw po ay nakakaranas po ng malubhang karamdaman.
Ikaw po ay napapansin mong nanghihina ang katawan mo at hindi ka tatagal, napaka-importante pong manalangin po kayo dahil si Lord po mismo ang magdadirect sa inyo kung papaano kayo gagaling. Marahil gagawa po siya ng paraan, gagamit ng isang kasangkapan para pagalingin ka po, hahanap po siya ng doktor para sa inyo, hahanap siya ng gamot, hahanap siya ng mga herbal supplement na para sa inyo, hahanap po siya ng mga alternatibo nang sa ganun po, hayaan po ninyong gumawa ang Panginoon ng mirakulo, hayaan niyo po siya magpagaling po sa inyo dahil si Lord lamang po makakapagpagaling sa ating lahat. Ito po si Dr. Vitto, nagbibigay sa inyo kung bakit napaka-importante ang panalangin tuwing kayo nagkakasakit. Mapagpalang araw sa ating lahat.